John Lloyd Cruz kinumpirma ang relasyon sa artist na si Isabel Santos. Kinumpirma ni John Lloyd Cruz na in a relationship na nga sila ng artist-illustrator na si Isabel Santos. Nireveal niya ito during his guest appearance sa show ng King of Talk na si Boy Abunda. Ibinahagi rin dito ng aktor na nagkakilala sila ng artist-illustrator noong nag-break siya from mainstream showbiz for nearly 4 years at naging interesado siya sa art. Ayon sa kanya, ang unang gallery na kanyang pinasok noong nag-explore siya about sa art ay ang gallery nila Isabel. Dagdag pa ng aktor ay matagal na daw silang magkakilala at nagkakausap pero hindi ito nag-evolve agad-agad into something romantic. Matatandaang nagsimulang malink romantically ang dalawa noong 2021 nang mag-post si Isabel ng photo ng isang lalaki na inaalagaan ang kanyang mga aso. At nag-post din ito ng photo noon ni John Lloyd na nasa isang art gallery. Samantala nito lamang nakaraang weekend ay sinelebrate naman nila John Lloyd Cruz at Bea Alonzo ang kanilang ika-21 years bilang on-screen partners. Sa pamamagitan ng isang get-together kasama ang kanilang malalapit na kaibigan, kasama na rin ang aktres na si Dimples Romana.